So go. Umaatikabo ngayon ang balitaktakan sa mababang kapulungan ukol sa paglaganap di umano ng mga fake news sa social media. Banta daw po ito sa, siyempre, national security, kumbaga eh, sa kalusugan ng bayan at sambayanang Pilipino. Kaya gusto na i-regulate. Well, di nga banta nga ba para sa bayan at sambayanan o banta dito sa mga traidor at kawatang kuno ay politician sa buong pamahalaan? Hey, hey! Good morning po. Ako pa rin po inyo lagi nakandang maglingkod, Mister Juror, Doctor Sixto Kilatis po lamang. Baba natin ng konti itong camera. Hindi makikita yung aking pamoso ngayon. Ayan. Okay. Four Freedoms of Man. Ito po ay nakaukit sa Charter ng United Nations, no? Isang pandemokrasyang organisasyon ng mga bansa sa buong daigdig, no? Na pumalit doon sa dati-rati kalakaran na matira ang matibay. Aha, matira ang matibay. Agawan, agawan ng mga lupain, ah, abuso dito. Parang batas ng kahayupan eh, yung First World Order. Di po ba? Batas ng kahayupan. Tira matibay. And so talagang nagsumikap kahit na masama na noon ang pakiramdam ni uh, Franklin Delano Roosevelt na mabuo itong United Nations. At ang nagpasimuno nga nito ay uh, silang dalawa. Siya, ang, uh, si, uh, si Winston Churchill ng uh, England at si uh, Lenin. Lenin ba? Oh, ng Russia. The Soviet Union Socialist Republic. Magkakampi-kampi sila nung araw eh, laban sa Hapon at Germany. Ano po? But anyway, nabuo yung United Nations at ang pinakapundasyon noon for freedoms of man. Oh, freedom of speech, freedom of religion, freedom from want, and freedom from fear. Ang ating pong bansa ay isa sa mga orihinal na signatory pumirma. At siyempre pa, anuman pong international law na atin pong na kung saan tayo ay kabahagi, Pilipinas ay kabahagi, ay nagiging bahagi po ito ng ating mga batas sa bayang magiliw. Tandaan po natin yan. Eh, bali ba, ha, inukit din sa ating Bill of Rights. Alam niyo, Bill of Rights, yan po yung pinakamahalagang dokumento sa balat ng saligang batas. Ano po? Sa Section four ng Article three, ang sinasabi rito ay no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or of the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Alam nyo dito sa ah, for the people to peaceably assemble, seek redress of grievances, napaikutan na nga sa saligang batas dito eh. No, hindi pa na idideklarang unconstitutional hanggang ngayon. Yung pong uh, batas pambansa eight eight Bokya, no, ha? Yung no permit, no rally policy. Ha? Yan po ay, sa bagay, yung po namang uh, batas pambansa sa uh, eight eight Bokya ay uh, na, nilimbag po yun noong panahon ng diktador na administrasyon ni Apo Marcos Senior, ano po. Pero dapat yan po ay motu proprio. Yan ay uh, binabasura na ng Korte Suprema bilang unconstitu- unconstitutional. Ano ho? But anyway, bukod po rin, ano ha, ang akin na pupunto rito na mahalaga, ano ha, eh, bukod sa may mga kaukulang batas, ano ha, kapag ka nilabag nino man, no, ito pong uh, uh, kalayaan sa pamamahayag, no, siyempre, hindi naman absolute yan. Pagka sumobra ka, may mga batas naman na ako. Mayroong libel, may cyber libel pa nga. Ano ha? So, may anti-terrorism law. So, ano pang pambira itong mga senadores na to? Pambira to si Marcoleta oh, at saka si Ace Barbers. Ito yung mga dalawang, mga, mga atat na atat eh. No? Anyway, Hindi po po pwede magbalat sibuyas. Ito po ang ating mga opisyalis sa gobyerno. No? Otherwise, sabi nga, if you cannot stand the heat, get out of the kitchen. Antay na kayo, eh, tadyakan pa ng mamamayan, palabasin pa. No? <laughs> At saka, ang katotohanan po, ang pangunahing sandata nila. Halimbawa, yung inakusahan, ang pamilya ni uh, Congressman Ace Barbers na kuno ay mga tulak, mga drug lords, ano ha? Drug trader, illegal drugs ang pinag-usapan po natin dito. No? Eh, bukod sa ang katotohanan ay protection nila, meron pa isa eh. Hukuman trial by palakasan ng mga traidor at kawatan. Hindi naman napapanagot ang mga traidor at kawatan dito eh. <laughs> Hindi ba? Dahil sila may control ng hukuman trial by palakasan. So, ano pinagpuputok ng mga butsi nila? Di ba? My goodness. Mabilis na kumakalat sa social media ang fake news. Totoo naman po, wala man tayong debate riyan eh. Talagang mabilis na kumakalat yan sapagkat lahat po ng mamamayan ay may access eh. At yun din ang kagandahan doon. Dahil may access nga lahat tayo, mabilis din ang fact checking. Oh, mabilis din ang fact checking. Oh, at yan ang papel naman ng bawat Pilipino. No, ha? Sus Mario Santisima. Ang problema lang dito, ito pong ating mga kinawatan, <laughs> kinatawan sa pamahalaan, sa Kongreso, ano po, masyado nilang minamaliit eh. Masyado nilang tinatawaran ang kakayahan ng bawat isa sa atin na kanila pa man din mga amo. Mga boss nila tayo, di po ba? We, the sovereign Filipino people, but so far powerless nga lang, no? Pero nabigyan na tayo ng boses eh. Di ba? Dahil sa social media. So mabilis din po natin ma-fact check kung yung pong balita o anong pinalulutang ay fake news o hindi. No? Gamit na natin sentido kumon. Sentido kumon ng pangkaraniwang mamamayan. Di ba? Sapat na po yun para matuklasan natin ang katotohanan. At siyempre pa, amo, sabi nga ng mga sundalo eh, if in doubt, shoot. Dito naman sa ating mga sibilyan, if in doubt, click. Oh. Click mo siyempre yung mga uh, posibleng pinanggalingan ng balita. Hindi po ba? Para tingnan mo, doon pala masuri. Tingnan mo yung profile. Pag kayo napalutan ng balita ay walang mukha. Abay, saan ibig sabihin nun? Pag may bitbit na alak, may balak. Hindi po ba? So pag walang mukha yung profile na nagpapakalat ng kung ano-anong mga bali-balita na katakataka, kababalaghan, kaduda-duda, bay magduda ka na. Ah, ba't ka maniniwala? Kaya po ng Pilipino yan, ha? Senador A, Senador Marcoleta. Kaya kaya po namin mag-fact-checking, ano ho? Huwag nyo na kaming, ha? Huwag niyong tawaran ng aming kakayahan. At hindi, siyempre lalabanan namin kayo sa balak ninyo na ah, maging back to the silent majority na naman kami. Nako po. No? Lalaban kami kahit nasabunutan. Bunong braso gusto niyo eh. Ha? Ano pa? Kurutan. Ang birang patiso. Ha? May binasa pa si Congressman Ace eh. Aba, cited niya pa yung paghihigpit ng uh, China sa social media. Oh, nagpagawa sila ng sarili nilang Facebook, kumbaga, para ma-monitor nila at makontrol nila yung mga nagsasabi ng katotohanan. Yun naman ang gusto nila mangyari rin eh. Diba ito mga traidor at kawatan sa pamahalaan ng mga naghahari-harian, ayaw nila na mabuko. Diba? Kahit na kontrolado din nila ang hukuman trial by palakasan, siyempre kung kakampi sila ng Pangulo, no ha? Pero pag hindi ka kakampi ng Pangulo, laglag ka. Ha? Malalaglag ka. No ha? Ibig sabihin, eh, medyo hindi pa gaano kakapal pa lang ang mukha. Nahihiya pa din sila. Eh. Yan ang good news doon. Nahihiya pa din sila mabubuko. Pero tandaan po natin ha, ang higher purpose ng Facebook, ayon mismo sa creator nito na si Mark Zuckerberg, no, ha, is connecting the forces of freedom against the forces of authoritarianism, isolationism, and nationalism. Oh, ito po yung mga kalaban ng demokrasya, eh. Di ba? So, yan ang dahilan bakit nila gustong uh, baklasin Facebook o i-regulate. Ba, pambira. At saka, kakatakot yan, ha? Miski sabihin pa nila, eh, hindi naman talaga namin sasagkaan na yung mga karapatan. Abay, pambira, oh.
Once na regulated ng social media, aba, pwede na nila ngayong, pwede na nila ngayong, uh, alam mo na, hukumang trial by palakasan nga ito uso sa atin eh, ng mga traidor at kawatan. So kahit anong gawa-gawang kwento ang ibabalanda nila sa'yo, oh, pag ikaw ay may sinabi sa social media, kayang-kaya na lang gawin. Eh, hindi nga ba dito po sa ating hukumang trial by palakasan ng mga traidor at kawatan eh, kahit yung langgam nakukulong oh, sa katawa-tawang paratang na panggugulpi ng elepante. Diba? So, kailangan po nating labanan po ito. Oh. Ngayon, alam nyo, para wag masayang, wag niyong masayang ang pera namin, no, ha, sa pagsasagawa ng mga pagdinig riyan. Ang pinakamainam yung pagdiskitahan, no, ay ang paglimbag ng panukalang amenda sa saligang batas. Idagdag sa Bill of Rights ang karapatan ng mga mamamayan sa hukuman TrialByJury of we, the sovereign Filipino people, eighteen anyos pataas, marunong bumasa at sumulat, na randomly selected. No? Yan po ang epitome ng democracy. No? Yan po ang usong hukuman, pundasyon, na esensya at puso ng demokrasya sa United States of America, kung saan hinugot ang ating demokrasya na ginawa, no? Ginawang huwad ng mga traidor at kawatan sa pamahalaan. Naglimbag na ito. Oh, nineteen thirty-five Constitution, hindi isinama yung karapatan sa TrialByJury. nineteen seventy-three Constitution, lalo na hindi pa rin isinama. nineteen eighty-seven Constitution, ganun din. Pero ang kakapal ng mukha ng mga nagsasabi, ha? Well, hindi lang makapal ang mukha, mga ignoramos. Nasabi nila na ibalik daw ng EDSA People Power Revolution ang demokrasya sa bansa. Pambihira pa sa patis ng mga <laughs> talaga naman, no? Anli ang kagaguhan, kabobohan. Ang epitome of democracy ay yung karapatan ng mga mamamayan sa hukuman TrialByJury. Sapagkat ang demokrasya po ay upside down ng monarkiya. Sa monarkiya, ang pinakapunong hurado, punong ehekutibo, at ang punong uh, legislatura ay yung hari. Diba? At siyempre, Magtatalaga siya ng mga hukom niya na disusi. Na kung anong gusto niya paggagawa, siyempre yun yung susundin. Ngayon, nung naimbento ang demokrasya, no, ha, nabaliktad yan. Di ba? Sapagkat ang pinaka-pundasyon, kumbaga, ha, democracy is based on a proposition that all men are created equal. So pantay-pantay po lahat tayo. Kaya nga mahalaga yung pong TrialByJury of we, the sovereign Filipino people. Sapagkat kung yung hari ang hukom nung araw, sa monarkiya, sa demokrasya na binaliktad ng monarkiya, oh, yung mga mamamayan naman ang nasa itaas. Ano po? So tayo, dapat may karapat. Kung yan eh, birthright yan ng mga mamamayan sa demokratikong bansa. Oh? Ang karapatan sa TrialByJury. Kasi sovereignty resides in the people and all government authority emanates from them. Ngayon, kung tayo po ang, di ba, ang otoridad ng gobyerno ay nanggagaling sa atin, ha? Dapat, at saka, tingnan nyo, pagmasdan nyo, pagka may kaso, ano nakalagay? People of the Philippines uh, versus, no, tangingot na akusado. Di po ba? Sino nagsasampa? People of the Philippines ba? Di po eh. Ang nagsasampa ng mga kaso, naghahain, yung po mga prosekutong. <laughs> Ang birang pati so. So, kung ang sindikato sa gobyerno, halimbawa lang, pinamumunuan ng Pangulo, eh siya po may hawak ng prosekutong, mga prosekutong, siyempre, pag siya ay nagnakaw o kaya sanction niya yung mga pagnanakaw na ginawa, katulad halimbawa ng, uh, ng fertilizer fund scam, eh siyempre yung mga kakampi niya, hindi niya uh, aaprubahan na sampahan ng kaso. Poprotektahan niya, siyempre yung mga kasabwat niya at mga kasapakat, hindi po ba? Pero naman po kasimple yun. Oh. At nangyari nga, no ha? Meantime, yung mga kalaban niya, kung ikaw si Digong, at binabatikos ka, binubulgar ni uh, Senadora Leila de Lima ang iyong mga kabulastugan, kabuktutan, oh, kahit walang kaso, uutusan mo yung mga prosecutor, sampa ng kaso yan, ipakulong yan. O di nakulong nga si Leila de Lima, halos pitong taon. Senadora pa yun, ha? Senadora pa yun. Oh.
At yung pang mga supposedly, eh, mga dapat pumuprotekta sa kanya, mga kasama niyang mga sinatong, ay como sinusuhulan, pinapadulasan din sila ni Digong, ang binabantaan ng kanilang ba- buhay sa pamamagitan ng tokhang, aba, nagsipsip boto kay Digong. Boboto niyo po ba yung mga yan? Na. Eh so, ito po ha, panigurado. Para huwag masayang ang pera natin, bardagulin po natin. Kung kinakailangan, murahin po natin sila. Freedom of expression, no, ha? Kasama doon yung murahin natin yung mga tagapagsilbi nating walang silbi. Protektado po yan, freedom of expression. May jurisprudence na po din po yan sa Supreme Court. Basta't kanya, sabi ng korte, ang minumura mo yung kaungasang ginagawa ng ungas, no, na traidor at mga kawatang uh, kuno'y politician sa gobyerno, buong pamahalaan, protektado ka. Huwag mo lang siyempre murahin yung mismong ina niya. Ah, siyempre yung kaungasan lang na pinagagawa niya. Ah. So ayan, ah, ang atin pong igiit sa mga sinatong at sa mga congressman. At siyempre, pag hindi nila inihain yan, ngayon pala nga, bago maghalalan, dapat ihain nila amenda numero uno na yan sa Bill of Rights. Karapatan natin mga soberano, mga mamamayang Pilipino, eighteen anyos pataas, marunong bumasa at sumulat, randomly selected sa hukuman TrialByJury. Boss tayo eh. Kaya man nakita na, nakita ng boss na walang karapatan humusga. Si God, di ba? Is sovereign, uh, sovereign uh, siya sa buong universe. No? Ano ang kanya pangunahing uh, poder, power? To judge the living and the dead. Di ba ba? So, tanda po natin, ang atin lamang pong iboboto sa darating na halalan sa Mayo, no? Unang-una, kailangan pro-trial by jury siya. Pangalawa, pro or anti-corruption siya. Pangatlo, anti-China siya. Para lahat tayo, mga soberano, mga mamamayang Pilipino ay ligtas at mga milyonaryo. So ulitin ko po yung ating panuntunan sa ating iboboto ha. Siyempre, vote wisely. Wisely is juror advocate candidate. Yan ang una natin iboto. So, kailangan pro TrialByJury.
Anti-corruption. Anti-China. Ah, madaling tandaan, di po ba? Ah, pag ginawa natin yun, sigurado lahat po tayo ligtas at mga milyonaryo. Alright, so hanggang sa susunod nating Sentido Kumon, ako pa rin po inyong dating nakandang maglingkod, Mister Juror, Doctor Sixto Kitkilatis Lagare, P H D, Public Administration, Honoris Causa. Dapat lang! Sure. May God bless us all. May God bless Philippines.